Ayan po, may video po tayo.
Ah, okay. May video muna.
Makikita po natin na may isang babae po na may hawak na helmet.
Mhm.
Palabas po. At makita po natin sa ipit po.
Hmm, mukhang nag, ano to, naglilinis ba to ng baril?
Opo.
Mukhang naglilinis siya ng baril, tapos binaba niya, pumutok bigla yung baril, ano?
Yes po. Opo. Opo.
So ang natamaan dito is yung isa pang security guard na si Sir John Peter Embellado.
Yes po.
Okay, sige.
Andito po si Tatay Nestor po. Makakausap po natin siya.
Tay, sino po ang kasama ninyo?
Jeffrey Barcoma.
Kaano-ano niyo po si Sir Jeffrey, Tay?
Ah, security guard rin po na kasama ng anak ko.
Ah, okay. So testigo po siya, alam po niya kung ano nangyari.
O, bali siya po ma'am yung naka-accidental firing sa anak ko po.
Ah, so si Sir Jeffrey po ang hindi sinasadya na makabaril.
Opo. Opo, ma'am.
Okay, sige po. Tay, si John Peter po ngayon ay nasa ospital pa, tama po ba?
Opo. Opo.
Ah, ano po ang kalagayan ni Sir John Peter?
Ah, sana, nung Sabado pa sana ilabas yun eh.
Mhm.
Kaya lang, yun nga ang kakulangan <laughs> ng budget ba.
Mhm. Pero siya po ba ngayon ay nasa maayos na kalagayan na? Wala. Saan po ba siya tinamaan, Tay?
Dito po sa hita, bali po to eh.
Sa hita po. Ah, dito lang sa...
Bali po.
Okay, buti naman po at sa hita po natamaan at hindi sa...
Oh, bali po talaga yung buto. Oo.
Oo, hindi sa ibang parte ng katawan, ano?
Opo.
Ah, so ngayon, Tay, papalabas na po si Sir John Peter at ah, kailangan na lang po na masettle kung ano po yung bayarin sa ospital. Tama po ba?
Opo, ma'am.
Okay. Ito pong ah, agency nila, ano pong pangalan ng agency nila?
King Arthur Security Agency po, attorney.
Okay. Itong King Arthur Security Agency, nagbigay po ba to ng tulong sa inyo, sir?
Ah, yan, oo.
Or wala po talaga kahit magkano?
May binigay po sila nung nag, ano ko, follow up ako ng PhilHealth ng anak ko.
Mm.
Sabi nila mayroon hulog. Pero hanggang sa katagalan, ilang balik-balik, ilang follow up, wala talaga.
Mm.
Wala talaga. Kaya sabi, yung bali O M nila, si Ronald Molinaw.
Sino po ang nakakausap niyo dyan, Tay? Mm, sino po? Pero si Sir John Peter po, sinabi naman nila na nahuhulugan nila sa S S S, nabibigyan po nila ng buwanan po niyang hulog. Tapos, ah, nakapag-file na po ba kayo ng claim, Tay, sa S S S or sa E C C?
Hin- hindi pa po.
Hindi pa rin po.
Oo.
Good afternoon po, Sir John Larry Lacandose.
Good afternoon po, ma'am.
Yes, good afternoon. Si Attorney Pao Cruz po ito ng A C I S Party List. Sir, um, nandito po ang tatay ng isa sa inyong mga security guard na si John Peter Emballado, si Tay Nestor Emballado. Ngayon, nabanggit po niya na ah, nabigyan po sila ng mali- maliit na halaga. Magkano nga yun, Tay, na naibigay sa inyo?
Tatay, magkano?
Yung binayad sa ginhulog sa PhilHealth ng anak ko dahil walang hulog, three two.
So, three two pa lang po ang nabibigay sa inyo.
Opo, tapos nag, nag ano kami ng pambili ng pangdagdag sa dugo, nagbigay sila one six.
Sir John Larry, wala po ba kayong ibang maibibigay na tulong dito sa inyong security guard na naaksidente po habang sila po ay naka-duty?
Ganito po kasi, ma'am. Yung makakasagot po niyan, ma'am, yung operation manager po namin, ma'am.
Mm.
Kasi ako po, security guard lang din po ako dito, ma'am. Alam po yan ni tatay.
Sir, nakalagay dito O I C po kayo eh. So kayo ang in charge.
Opo, ma'am. Opo. Opo.
Oh, so paano pong hindi nyo rin alam? Eh, officer in charge po kayo, sir.
Text ko muna kapag.
Ah, ma'am, yung mga sina- yung mga sinasabi sa akin ni tatay, inireport ko po yan doon sa operation manager po namin.
Mm. Oh, ano pong sabi ng operations manager ninyo?
Ma'am, okay lang po ba, ma'am, yung operation manager na lang po yung kausapin niyo, ma'am?
Ah, kayo po ang tinatanong namin, Sir John Larry, ano, kasi again, officer in charge po kayo.
Hindi ko alam number ng anak ko.
Kung wala naman, kung nandyan po ang operations manager, mas maganda. Pero kung wala po, ah, dapat po eh, na- nasasagot nyo rin ang katanungan namin, sir.
Opo, ma'am. Opo, opo.
Mm, so nandyan po ba ang inyong O M or wala po?
Nasa opisina po yan, ma'am.
Eh, sir, nasa opisina, nasa opisina ba kayo?
Nandito lang sa duty.
Oh, nasa duty kayo, sir. So kayo na lang po ang kausapin namin dahil total, O I C din naman po kayo at ah, although patuloy po naming tinatawagan yung O M ninyo, eh hindi po kami sinasagot. So again, ah, Sir Larry, ano, tatanungin namin, ano po ang ah, mabibigay ninyo na tulong kay Sir John Peter? Total, siya po ay employed ng King Arthur Security Agency at ah, nangyari po ang insidente habang siya po ay naka-duty. Hello po.
Ma'am, yung kuwan po, yung O M na lang po kasi hindi ko po masasagot yan, ma'am. Eh. Alam yan ni tatay.
Sir, again, ah, officer in charge kayo, bakit hindi niyo po masagot?
Lahat naman po ng sinasabi ni tatay sa akin, pinaparating ko po doon sa operation manager.
Mm. Ang tanong lang naman namin, sir, ano po ang binanggit ng operations manager ninyo? Ano po ang sinagot sa inyo nung pinarating ninyo yung kahilingan ni tatay?
Tutulong naman daw din po, ma'am, sabi ni operation manager namin.
Oh, eh bakit hindi pa rin po natutulungan hanggang ngayon? Eh palabas na nga po si Sir John Peter, gumaling na't lahat, wala pa rin pong naibibigay na tulong. Or kung meron man eh, kakarampot lang.
Opo, ma'am, opo. Na naunawaan ko naman.
Oh.
May forward ko na lang yung number ni ng operation manager namin.
Sir, kailangan po namin ng kasagutan sana ngayon kasi nandito na nga po sila sa aming tanggapan at humihingi po ng tulong.
Ah, ma'am, nakiusap po ako sa agency na kung po pwede, abunuhan lang muna yung billing tapos ikaltas na lang dun sa sahod ko. Sa tuwing sahod ko, ikaltas.
Mhm.
Pinapangakuan lang po kami lagi na ganito, na pinapangakuan lang kami na wala silang pera. Ang akin lang talaga, ma'am, mailabas ko yung pasyente ko.
Mhm.
Kasi hindi ko naman pinabayaan yung pasyente ko.
Mhm.
Andun naman po ako. Tapos, kasi bawat sahod ko, ma'am, nagbibigay ako ng seven K doon sa sustento, sa seven K.
Mhm. Mhm.
Hindi ko lang talaga kaya yung fifty-eight, ma'am. Yung fifty-eight thousand na billing. Kaya nagpapatulong po ako sa agency ko.
Sir John Larry, narinig mo naman yon.
Pero ma'am, itong si O I C, ma'am, itong si O I C, ma'am, at saka yung admin namin, ma'am, malaking naitulong po.
Ma'am, opo, ma'am, opo.
Ito po, nagsolicit kami, dalawa po kami sa buong building.
Pero Sir Jeffrey, para lang din po sa kaalaman ng lahat, hindi lamang naman po sa solicitation ang pinag-uusapan natin dito dahil ang nangyari pong insidente ay nangyari po sa grounds pa ng inyong opisina, tama ba?
Sa guardhouse po.
Saan po nangyari to? O sa guardhouse, tapos while you're on duty pa, so ibig sabihin, meron din pong liability talaga dapat dito yung security agency, being employer nyo po sila.
Opo.
Kailan pa po nangyari ang insidenteng to, sir?
Noong July thirteen po.
Oh, July thirteen na, sir. Ano na ngayon? August sixteen. Mahigit isang buwan na po ang nakakaraan simula nung nangyari po ang aksidente. Kahit isang beses man lang po, Sir Larry, wala po bang naging meeting between you and the operations manager na, oh Larry, ganito ang gagawin natin. Larry, dahil ikaw ang nakikipag-usap kay Tatay Nestor, sabi mo sa kanya ganito ang bibigay natin na tulong. Wala po bang naging ganon?
Meron naman po, ma'am, nung una nandun sila sa ospital, yung sa swab test, tumawag po sa akin si Jeffrey.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, sige, gagawa natin ng paraan yan. Tumawag ako dun sa operation manager namin, pinadalan ako ng four thousand.
Hmm.
Tapos, yung pangalawa, yung sa dugo.
Pero itong fifty-eight thousand, sir, hindi niyo po ba napag-usapan? Kasi yun po ang balanse sa ospital ni Tatay Nestor.
Yun, ma'am, yung sabi ng O M namin na pagtutulungan na lang, tapos lalapit sa kuhan tawag nito, yung mga pwedeng makatulong. Yung sabi ng operation manager namin.
Ah, ah, oo, ah, sir, itong sinasabi ng operations manager mo, again, hindi po solicitation ang hinahanap natin dito. Kinakailangan po na may magbayad. Okay? Dahil ito pong si Sir Jeffrey, kagaya po ng sinabi niya kanina, eh wala ho siyang kakayahan pang magbayad ng fifty-eight thousand. Ang sinabi po niya, willing po siya na ibawas niya sa kanyang sweldo yung kanyang babayarin, yung kanyang obligasyon dito kay John Peter. At uh, kitang-kita naman po kasi sa C C T V kanina na hindi po intentional ang uh, nangyaring aksidente. At ito'y puro papawang ano lang talaga, purong aksidente lang talaga. Kumbaga. So, ang hinihiling lang po namin ay masettle itong fifty-eight thousand, no, so, Sir Larry. So, maaari po ba na makuha namin ang commitment ninyo, sir, na uh, by the end of the day, makausap yung O M ninyo, sir, at uh, makommit itong fifty-eight thousand na to?
Ma'am, tatawagan ko mamaya, ma'am. Ngayon, kung matapos yung usapan natin, ma'am.
Ay, hindi, hindi, hindi po pwede yung mamaya, Sir Larry, kasi tagal na po naghihintay ni John Peter eh. Isang buwan na po mahigit.
Tatawagan ko ngayon, ma'am, kung matapos yung usapan natin.
Hello, Sir John Peter?
Opo, sige.
Ma'am?
Yes, good afternoon po, Sir John Peter. Sir, uh, nandito po ang inyong ama at si Sir Jeffrey, ang inyo pong kaopisina, no, uh, kasama na security guard. Sir, maaari niyo po bang ikwento sa amin kung ano po ang nangyari doon sa aksidente?
Ah, opo ma'am, yung araw na po na yun ma'am, uh, pa-out na po ako sa trabaho po.
Hmm.
Ah, tapos po ako po yung nagbibihis sa office namin.
Hmm.
Dumating din po yung kasama ko na si Jeffrey.
Hmm.
Uh, papa-duty po siya.
Mm-hmm.
Kaya pagkuha niya po ng service firearm, ma'am, hindi niya po na ano na aksidente po na ano na pagtanggal niya ng pin ng baril na automatic po na kasa yung baril po.
Kalabit.
Mm-hmm.
Tapos nung pagtanggal niya ng magasin, pinatong niya po sa table, ma'am. Tama-tama, doon po ako nagbibihis. Tapos nagkikwentuhan po kami. Maya-maya, ma'am, pagdampot niya lang po, ma'am, bigla na po pumutok yung baril, ma'am.
Okay. Ah, Sir Jeffrey, ito bang baril na ito ay may lisensya?
Hindi ko pa po alam, ma'am, kung may lisensya kasi naano po yan ng pulis eh, nung nag-settlement kami sa pulis.
Ano pong sinabi ng pulis?
Ah, sinauli po yung ano eh, sinauli din po yung baril eh.
So, sir, wag na po kayo mag-alala. Ang A C I S na po ang sasagot doon sa natitirang fifty-eight thousand. Ah, ngunit ito po ay hindi isang, kumbaga, leeway or ah, tinatanggalan na natin ng responsibilidad yung King Arthur. Ano? Magbibigay kami ng tulong, babayaran natin para masagot na po yung problema ni Sir Nestor na makalabas na po agad si Sir John Peter. Pero Sir Larry, kayo po ay may obligasyon pa din na magbayad at magbigay tulong po kina Sir Nestor at kay Sir John Peter. Lalong-lalo na ngayon na hindi pa rin po siya makakabalik sa trabaho.
Mm.
Ang binanggit po kasi ni Sir Nestor ay ah, nasira yung buto.
Na, yung buto po,
Bali, bali yung buto.
Tama ba?
bali po.
Bali.
Bali. Bali yung buto ni...
Oo, bali yung buto.
Mm. Ah, ilang buwan daw po, sir, bago gumaling si Sir ah, John Peter?
Yun pa, hindi pa namin alam ma'am kung mga ilang buwan nga bago siya makabalik sa trabaho.
Hello, Tay.
Ah, sige.
Yung time na yan, Tay, hindi nga ako, hindi na ako kuhan dyan eh, kasi may acting O I C yan. Hindi, hindi naman ako kasali dyan sa problema dapat na ganyan eh.
Ano daw?
Hindi daw po siya dapat kasali doon sa nangyaring aksidente or problema po na nangyari kasi meron daw pong acting officer in charge.
No, hindi.
Nakalit po ako niyan eh.
Oh, Sir Larry, regardless po kung sino po ang O I C at the time, the fact na kayo po ang O I C ngayon at tinanggap niyo po ang responsibilidad bilang isang officer in charge ng inyong security agency, lahat po kayo ay may ah, responsibilidad na pangalagaan po at bigyang hustisya ang nangyari po kay Sir John Peter.
So, ma'am, may papa, ah, may paparating ko po yan, ma'am.
Again, di ba kayo na ang umamin, kayo na ang nagsabi kanina, Sir Larry, di ba responsibilidad ninyo na alagaan at pangalagaan itong inyong mga security guard. Hindi po kayo personal, of course, dahil sinabi nyo nga naka-leave kayo dyan, pero kayo po ay may katungkulan sa security agency. So, again, responsibilidad niyo po iyan. So wag po kayo maghugas kamay na porket wala kayo nung panahon na yon, eh wala na po kayong responsibilidad. Siyempre hindi naman po yun totoo. Sino ang hahabulin ng mga biktima na ganito?
Naunawaan ko naman, ma'am.
Oh, nauunawaan niyo, sir.
Oh. No.
So wag niyo pong sasabihin dito sa ating ah, complainant kay Tatay Nestor at ah, dito po kay Sir John Peter na porket wala kayo doon, wala na kayong kasalanan, hindi po ba? Sir, Sir John.
Yung, opera- yung operation manager po sana, ma'am, kasi lahat naman po ng sinasabi ni tatay, Sinasabi ko doon sa operation manager namin.
Sir Larry, ganito. Dahil O I C kayo, ang gawin na lang po natin, ah, tawagan niyo po ngayon, babalikan namin kayo within siguro hanggang mga alas kwatro ngayong hapon. At ah, habang naghihintay po dito sila Sir Nestor sa aming tanggapan sa kabilang studio, tatawagan namin ulit kayo para po malaman kung magkano at ano po ang gustong mangyari nitong King Arthur Security Agency sa pangyayari pong ito. Okay ba yon?
Sige po ma'am, tawagan ko po ngayon ma'am.
Oo, ganun na lang Sir Larry ha. At ah, total sabi mo O M lang ang makakasagot. So tawagan niyo na lang po ngayon. Tapos kami po ang tatawag ulit sa inyo at uh, i-relay po namin or papakausap po namin ulit si Sir Nestor. Okay?
Opo ma'am, opo.
Sige po, maraming salamat po sa inyong oras, Sir John Larry Lacandose, ang O I C ng King Arthur Security Agency. Maraming salamat po. Hello, good afternoon, Colonel Bodanyo.
Hello ma'am, good afternoon.
Yes, hello, good afternoon po. Sir, ah, meron po kami insidente dito ng accidental firing ah, sa King Arthur Security Agency at nandito po yung biktima si John Peter Embalyado at ang uh, aksidente pong nakabaril na si Sir Jeffrey Barcuma. Ah, maaari po ba naming malaman, sir, kung may lisensya po ba itong King Arthur Security Agency in the first place na mag-operate ng agency po?
Uh, yes ma'am, uh, i-verify po muna namin sa licensing division kung itong si King Arthur ay may uh, license to operate.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh,
Kung wala po silang license to operate, Colonel Bodanyo, maaari niyo po bang i-share sa amin ano po ang maaaring maging ah, penalty dito po sa agency na ito? Maaari po ba itong mapasara, masuspende ang permit? Ano pong maaaring mangyari?
uh, yes ma'am, kung wala siyang uh, license to operate, eventually hindi dapat siya nag, nag uh, deploy ng mga security guards, hindi siya kumukuha ng kanyang kliyente na nadi-deploy ng security guards uh, kasi illegal po yan gawain.
Mm-hmm.
Kasi ang mga security agencies, bago mag-operate, dapat meron silang license to operate. May mga requirements po yan.
Mm-hmm.
At dito sa sitwasyong ito, ang uh, SOSIA ay mayroong jurisdiction para imbestigahan ng mga reklamo laban dito sa mga security agencies na katulad nitong si King Arthur at sa mga security guards din na nagbabiolate ng alituntunin dito sa Republic Act eleven nine one seven na batas, polisiya na uh, sumasangkop sa mga industriya ng mga ito.
Ayun. Mabuti naman po, ah, Colonel Bodanyo, at ah, nasabi niyo po ang mga maaaring maging epekto ng violation po dyan sa Republic Act eleven nine one seven. Ano? So, ah, pasasamahan po namin sa inyong opisina si Sir Nestor Embalyado para maghain din po ng complaint laban po sa King Arthur Security Agency at nang mapaimbestigahan din po itong kanilang ah, nangyaring insidente, pati na rin po kung may lisensya ba talaga sila, kung may lisensya po yung baril na ini-issue po nila sa kanilang mga security agency, at ah, pati na rin po ang kalagayan ng ating mga security guard kung naoobserba po nila ang tamang alituntunin, sir.
Yes. Yes, ma'am. At aming opisina po ay laging bukas, lalong-lalo na itong mga cases na magganito.
Okay. Maraming maraming salamat po, <clears throat> Police Colonel Merquide Bodanyo, ang Chief Enforcement Management Division ng SOSIA. Maraming salamat po, sir.
Yes, ma'am.
And attorney, andito rin po si Sir Alvin Garcia, um, Senior Information Officer po ng E C C po.
Good afternoon, Sir Alvin.
Hello po, magandang hapon po. Good afternoon, Attorney.
Yes, good afternoon po. Ah, sir, kasi meron po tayong isang security guard na naaksidente at ah, kinakailangan po niya sana ng ah, pantustos sa kanyang medical bill. Ano? Ah, ano po ang maaaring gawin ni Tatay Nestor para mag-claim po sa E C, sa E C C kung sakaling hindi makipag-coordinate ang security agency?
Oo nga, Attorney, pinapakinggan ko yung, ano, yung kwento nila John Peter kanina.
Mhm.
Ah, una, oo, ah, sa ilalim naman ng E C program, compensable yung nangyari si John Peter kasi siya naman, ah, bilang biktima, wala namang negligence ah, sa side niya. Kumbaga, aksidente talaga yung nangyari.
Mhm.
So sa ilalim ng programa natin, qualified naman to avail ah, si John Peter uh, nung iba't ibang mga benefits natin.
Mhm.
Kasama sa mga benefits na pwedeng i-avail ni John Peter is yung ah, sickness benefit natin ah, para at least yung mga araw na wala siya sa trabaho, ah, makakuha siya ng daily benefits from ah, the E C program. Una po yun. Ah, pangalawa, yung mga ah, medical expenses niya, kung may mga out-of-pocket expenses siya, ito yung tanggal na yung PhilHealth, tanggal na yung H M O niya kung meron, at kung may nilabas pa siya on his own, pwede po siya mag-file ng reimbursement din kay E C C.
Mhm. Mhm. Ayun.
Ah, maliban po doon, kapag ah, na-file na yung sickness niya ah, at medical reimbursement kay S S S, E C po yung pinag-uusapan natin dito, ha?
Mhm.
Ah, pwede po siya mag-avail din ng cash assistance na tinatawag po natin na directly naman pinafile ah, dito sa opisina po ng E C C tulad po ng mga ginagawa at lumalapit sa atin previously. So pwede rin po niya makuha yung cash assistance na ten thousand. Pero attorney, pinapakinggan ko rin yung discussion nyo kanina.
Mhm.
Isang concern pala natin dito is una, ah, wala pang verification, hindi pa natin na-verify kung enrolled ah, sa systems ah, yung mga security guards na involved natin.
Yes. Mhm.
So ah, ah, first and foremost, ah, i-check lang natin kung enrolled sila sa systems.
Mhm.
Anyway, kung enrolled man sila or hindi, or delinquente magbayad ng contribution yung security agency nila, ah, hindi naman natin tinatanggalan ng karapatan yung mga victims natin, especially yung mga manggagawa natin na na-aksidente or nagkasakit ng dahil sa trabaho, uh, para makapag-file at makapag-claim pa rin ng mga benepisyo sa programa natin.
Mhm.
So sa case ni John Peter, uh, kahit delinkwente, hindi tayo sigurado na nagbabayad. Uh, for example, si agency natin, pwede pa rin po siya mag-file at mag-claim ng E C benefits.
Mm-hmm.
However, of course, uh, uh, masasubject to penalties, corresponding penalties yung agency po natin, uh, attorney.
Mm-hmm. Dahil nabanggit nyo, uh, Sir Alvin, itong uh, penalty sa King Arthur Security Agency. Of course, again, as you've mentioned, ano, uh, kahit delinkwente po ang uh, ating empleyado, maaari po silang maka- Oo, maaari pong makakuha ng benepisyo mula po sa E C C.
Employer po natin, attorney.
Magkano po ang nakikita nating penalty na maaaring maipataw po sa King Arthur Security Agency kung hindi po sila makapag up to date, kumbaga, ng kanilang obligasyon?
Depende yan actually, attorney. Eh. Una, gaano nakatagal yung mga empleyo, em-, em-, empleyado nila uh, sa kanila.
Mm-hmm.
Pangalawa, kung magkano ba yung sinasahod uh, ng mga employees natin. So, kumbaga, magba-backtrack yan para ma-determine natin magkano ba yung monthly salary credit uh, ng mga employees natin, magkano ba dapat kinakaltas at magkano yung i-retro uh, payment plus the penalty ni employer po natin. So, makakatulong sa atin directly dyan si S S S pagdating sa computation ng mga penalties plus the contributions na kailangan bayaran po ni uh, security agency natin, attorney.
Ay. Sige po. Ah, uh, yun, isang magandang balita yun, no, Tay at uh, Sir Jeffrey.
Opo.
At least makakatulong po ang ating S S S at E C C. Kaga- yes po.
Ma'am, yung, yung year of two thousand twenty-two, ma'am, yung salary po namin is five thirty-seven.
Mm-hmm. five thirty-seven. Sige sir, ang gagawin po natin kagaya po ng nabanggit ng ating E C C Senior Information Officer, i-verify muna natin uh, kung up to date po ang inyong S S S dahil nabanggit nyo kanina na may six months na delinquency kayo, ano?
Opo.
Uh, or yung employer ninyo, I mean. So may mga buwan na hindi nahulugan. So i-verify po muna natin kung nahulugan po ba talaga, enrolled po ba maski po si Sir John Peter sa uh, S S S, sa Pag-ibig, pati po ang PhilHealth.
Ma'am, nagvi-verify po sana ako eh, kaso nahihirapan po ako pumasok sa S S S kasi nakalimutan ko po yung password ko at saka yung binibig, uh, hinihingian ako ng uh, PIN.
Mm. Ah, yung security question. Huwag na kayong mag-alala <laughs> dun, Sir Jeffrey.
Yes.
Ano, kami na po ang makikipagtulungan sa S S S. Pasasamahan po namin kayo sa aming mga reporter para po mapa-verify natin kung up-to-date po ang inyong mga paghuhulog at pati na rin po ang inyong employer.
Yes po. Yes po, ma'am.
Uh, in any case, maraming maraming salamat po, Sir Alvin Garcia, ang Senior Information Officer po ng ating E C C. Uh, sir, pa, makakaasa po ba kami na matutulungan niyo po si Sir John Peter sa kanilang pag-claim?
Yes po, uh, as always, attorney, uh, tulad ng mga ginagawa natin at binibigyan assistance sa mga previous ano natin, cases na nire-refer, uh, readily Uh, available at uh, ready ang office natin to extend assistance to John Peter po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun, mabuting balita. At again, saludo po kami sa inyong trabaho. Maraming maraming salamat po, Sir Alvin Garcia.
Maraming salamat din po. Ingat po kayo lagi.
Salamat po. So, Sir Nestor, ganun na lang po ang gagawin natin. Yung bill po na ah, kakailanganin yung bayaran, total, nasa Jose Reyes po si ah, Sir John Peter. Huwag niyo na pong alalahanin yun, sir. Ha? Hihingin na lang po namin kung ano po yung mga dokumento para po masagot natin yung bayarin niyo sa ospital at kung magkano po yung kompletong detalye, kung ano po yung mga bayarin na yun, sir. Ah, pero wag din po kayo mag-aalala. Ito pong King Arthur Security Agency, kagaya po ng nabanggit ko kanina, sir, babalikan po natin sila ngayong hapon din. Tatawagan ko po ulit si itong si John Larry Lacandose, yung O I C kanina.
Yes.
Kasi sabi niya, tatawagan niya yung O M dahil di naman siya makapag-commit sa atin kung magkano ibibigay niya, di ba? So, ah, tatawagan po natin ulit sila ngayong hapon, sir, para po ma-coordinate yon.
Hmm. Andito naman ma'am yung billing ma'am nila eh.
Okay po.
Sige po, ah, ah, kami na po ang titingin yan dyan, sir, no?
Sa mamaya po. Sa kabilang booth po.
Ah, ah.
Ah, at Sir Jeffrey, siguro iba yung ig- ingat na, rin- na lang din po sa susunod.
Next time.
Especially, may hawak po kayong barel at ah, meron kayo syempreng mga kasamahan na um, nandoon din po sa lugar.
Yes po, ma'am. Opo. Opo. Opo, ma'am. Opo.
Although purely accidental, kagaya ho ng inyong nabanggit, ay ah, dapat mag-ingat pa rin po tayo.
Yes.
Okay? Ah, siguro, sir, ano po ang inyong mensahe sa inyong katrabaho na si Sir John Peter bilang naaksidente po siya dahil po sa inyong baril?
Bro, pasensya na kung ano, ah, hindi ko rin kagustuhan yung nangyari. Hindi ko rin alam na bakit nangyari yon. Isa lang din po kaming mahirap eh, kaya walang-wala talaga. Pasensya na kung nahihirapan, nahihirapan ka at sa kalagayan mo. Hirap na hirap, eh. Nahihirapan din kasi ako bro sa kakaisip eh kung saan ako kukuha ng ganyang halaga. Kaya, na, kaya pum, nakipagtulungan na lang ako dito.
Ah, bro, intindihan ko naman bro. Alam ko naman yung hirap na dinaanan mo pagtulong dito sa akin. Mula pa lang nung na-aksidente ako, hindi mo ako pinabayaan. Dinala mo ako dito sa ospital. Kaya rin to bro. Ah, alam ko naman, aksidente lang yun. Hindi mawawala. Basta tulungan lang tayo bro. Kaya natin to.
Thank you bro, thank you.
Ayun. So maraming maraming salamat, Sir John Peter, sa pagtanggap po ng aming tawag at alam namin na kayo'y nagpapahinga pa, so ah, hindi na po namin to patatagalin, sir, at ah, kayo sana po at pinagdadasal po namin na kayo po ay tuluyan na pong gumaling at ah, makalabas na po ng ospital. Maraming salamat po. Sa A C I S Party List po, para sa mga hindi nakakaalam, ah, nagbibigay po tayo ng medical assistance. So tutulungan po muna namin sila tatay para mailabas din po si Sir John Peter agad-agad sa ospital.